Yon, what's up mga kagaston? Another video for today. So, meron tayong customer taga Porac, Pampanga lang. So, engine maintenance, check sa balancer, sa water pump. Kasi ang odo neto is nasa forty thousand kilometer. Tapos sa inyong kasunod, uh, change oil pareho lang yan, yung SIM at saka yung Raider. So, ayun, uh, intro muna. Ayun, congratulations sa nanalo ng Creed G P Warrior Open Pipe. So, ayun, mamimigay ulit tayo. Ang kailangan mo lang gawin, libre lang to mga kagaston. Kailangan mo lang gawin, mag-subscribe ka sa ating YouTube channel, Nickson Lenon MotoVlog. Mag-follow ka sa ating Facebook page, Nickson Lenon MotoVlog, at i-share mo yung video na to. Yun lang yung kailangan mong gawin at baka ikaw na yung susunod ulit na manalo nito. So, ayun. Ayun, bago natin umpisahan yung video na to, ipapakilala ko sa inyo ang H seven seven na kung saan pwede kang kumita at manalo ng totoong pera. Ang kailangan mo lang gawin, mag-register ka lamang, nasa comment section yung link, ilalagay mo lang yung detalye mo dyan, tapos uh, kapag nakapag-register ka na, maglalogin ka lang, ito yung mga laro na pwede mong laruin. Ayan. After mong mag-login, ito yung mga laro, nandyan yung Fortune Gems, Super Ace, or tinatawag na Scatter na madalas laruin ng karamihan sa ating mahilig maglaro sa online casino. Ayan, napakarami mong pagpipiliin na games dito. May mga bingo rin dyan, may mga live. So, nandyan na lahat. Ang kailangan mo lang gawin, mag-register, nasa comment section yung link. At i-enter mo lang din yung iyong GCash account para magamit kapag ikaw ay magka-cash and cash out. Magagamit mo yung mga yan. Pwedeng PayMaya, pwedeng GCash. So, ito yung odo neto mga kagasto na yan, forty thousand kilometer. Ah, kapag mainit na yung makina, maingay na yung sa may panggilid, lalo na sa water pump seal, kasi sumisipol na. Tapos, check na rin natin yung kanyang balancer kit. Kasi nga dahil forty K na yung odo, kailangan na rin i-check yon para isahan. So yun, babaklasin muna natin, hindi na natin papakita kung paano baklasin. Dahil may mga previous video naman tayo nun. Okay, let's go. So ayun mga kagasto, na nabuklas na, na nabuksan na natin yung makina ni Sir. Ang odo neto is nasa forty thousand. So ayun, uh, lagi natin sinasabi, depende sa paggamit. Ayan, katulad nung ginawa natin na eighty-three K odo, sariwa pa rin yung kanyang lining. Kasi makikita, makikita mo na agad dito na hindi pa siya sunog or hindi pa brown. Tapos, isa pa sa goods na nakita natin dito, forty K odo, pero yung kanyang wave washer is napaka-good pa. As in, wala pa siyang hukay. Siyempre, yung gasgas yan is normal lang yan. Pero wala pa siyang hukay. Yung ginawa naman natin na eighty-three K odo, may hukay na siya, pero hindi pa putol. Ito naman, hindi pa siya putol, goods pa. At wala pa siyang hukay. Yung gasgas niya is, is norm, which is normal lang yan. Kasi yan yung nakadiin sa mismong, ah, balancer gear. So, pati yung kanyang mga damper is good. Tapos yung model nito is Ivory White twenty twenty-one. Meron na rin siyang balancer spring guide. So, isa lang sa nakita natin na issue, yun nga kapag mainit daw, ah, sumisipol. Siyempre, normal issue, water pump seal. So, magana ayan. So, ayan. Yan lang yung papalitan natin sa motor ni sir. forty K odo. So, lagi natin sinasabi, depende sa paggamit, depende sa maintenance, depende sa pag-aalaga. So, ganun yun. Kaya yung iba, wala pang ten thousand, may mga sira, may mga damage na. Nasa may-ari na yun. Kumbaga, hindi na sa mismong motor yung problema. So, yun, ah, tuloy natin yung video mamaya kapag umaandar na yung motor. So, yun lang naman yung mga naging problema. So, lagi natin paalala, para di agad masira yung balancer kit, wave washer, ah, iwasan natin yung power shifting. Kasi dyan yung madali yan maputol, mabasagan ng damper. Tapos, sa water pump seal naman, para di agad siya mamaga, once na magumagana yung pan, wag mo munang pa-, patayin yung motor para mapalamig niya yung ating water pa-, ah, coolant. So, ayun, yun lang yung mga paalala natin. So, lagi lang nasa maintenance yan, nasa pag-aalaga. So, tuloy natin yung video mamaya kapag okay na yung motor, kapag tapos na. So, yun mga kagaston, okay na yung motor ni sir. Ayan. Ayan si sir. So, ang ginawa natin sa motor ni sir, ah, nagpalit tayo ng water pump seal. So, yun lang naging problema ng motor niya. Tapos, ah, reset tensioner. Tapos yan, magpapalit din tayo ng kanyang brake pad sa dul-, sa likod. So, yun, all goods na yung motor ni sir. Ah, actually, napanood niya lang daw tayo sa vlog. Kaya nalaman niya yung ano natin. So, yung located tayo, ah, Cacutud, Mabalacat, Pampanga. I-Google Map nyo lang, Nikkei Motorcycle Parts and Accessories. So, yun, abangan nyo ulit yung ating pamimigay na isa pang Creed G P Warrior Open Pipe. So, lagi lang magsubaybay and then gawin nyo lang yung mga, ah, lagi mo lang i-share yung video, baka ikaw naman yung susunod na mapili. So, yun, hanggang dito na lang. God bless sa inyo.